Ano hiningi mo, Dagol? Ha? Eh, may dog food naman kayo eh. Ikaw, ano hiningi mo? Pagkain ni Yokre rin na hinihingi na hinihingi. Eh, cat food yan, di naman dog food yan. Ayan, oh, di ba? Hindi kakain ka rin pala ng dog food. Ulit eh. Ano? Ano, Totong? Ano tinitingin-tingin mo? Ah. Gusto mo cat food? Gusto mo cat food? Ah. Kay ano nga yun? Kay Kring-Kring nga yun. Anong gusto mo? Alin? Alin gusto? Ano gusto? Ano gusto? Ano gusto? Ano nga yun? Ano gusto? Ah, oo na. O, sige. Alin? Ayun. Oh, yun. Hoy. Ano yung Kring? Ay, si tatay mo, kumakain na ng dog food, oh. Oh, di ba? Kumakain na tatay mo ng dog food. Ito pagkain to ni Kring Kring. Kay Kring Kring yan. Pagkain na yan, hindi sa inyo. Oh. Oh, ba't kanya ka makatingin? Ha? May dog food kayo, nakabukod pagkain nyo. Ang tatay mo kumakain na, oh. Hindi pa, ano, bihis muna ako. Bihis muna ako, oh. Ha? Naku, nagtampo ng Totong. Gusto niya cat food, oh. Oh, di ba? Yukring, gumanda. Dumasik, dumasik ang katawan ni Yukring ng cat food. Nahiyang siya sa cat food, oh. Dati, ang nipis ng buhok niya, eh. Eh, buhok. Hindi pala buhok. Oo, balahibo nga. Sabi ko nga, balahibo. Ngayon, ano, makapal na, oh. Kapal na ng balahibo niya. Ano, Gogol? May lamok, no? May lamok, Gol? May Gol? Bihis muna ako.
A few moments later.
Ano? Ano naman ang gusto? Ha? Tutulog na tayo. Tabi ko na to pagkain mo, ha? Ha? Tabi ko na to. Saka tong tubig. Ayan. Ang dami kong tubig, oh. Ang daming tubig.
Ito naka ano. Tulog na. Ito na unan. Tulog na. <clears throat> Ayan, mga unan nila. Nagawa nilang kama. Isa! Natulog na nga si Totong eh. Eh, inaabangan ni Totong yung unan. Akin na itong yan. Wala na naman pala yung dog food nyo. Ayan, di ba? Ano na naman yun? Laki ng problema itong yukrering na to. Tabi ko na yung pagkain mo, ha? Anong gusto? Nga? Anong gagawin? Anong meron dyan sa ilalim? Ha? May naamoy ka dyan sa ilalim? Baka may bibwit na naman sa mga ano dyan, anik-anik. Ito, cat food ni Kring Kring, marami-rami pa. Manika ni Google. Oh, manika ni Google, katabi niya yung matulog eh. Ano, may laman pa yan? Dog food mo. Tabi na ni Google yung manika. Wala nang laman yung manika. Laman loob, tinanggal mo eh. Oh. Ayan yan. Saan ka pupunta? Oy, saan ka pupunta? Huwag mong guluhin dyan si Itik, ha? Naglinis na ako dyan. Ano na naman yun? Ano, ah? Inaway ni Tenten kanina. Inaway ni Tenten kanina. Kamusta? May sugat ka? Oh, si Tenten. Oh, malaglag ka naman. Sige na, tulog ka na dyan. Matulog ka na. Yan lang, tambay lang siya dyan. Oh. Siksik ba? Siksik. Ah, siksik, tambay lang siya dyan. Totong, okay, Totong. Tenten, okay na. Itong mga unan, patungan ng paa ko. Yan, ano, ano yun? Bakit? Ano yun? Ano yun? May narinig ako nyak. Ano yun? Oh, ano yun, Ten? Narinig ko nga rin yun. Ano yun?
Ha? Ha? Ano yun? Baka mamaya tumakas na naman si Itik, ah. Ang tibang to, 10, 10, ano yung hinanap mo, 10? Kasi yung clearing nag... Ah! Ano yung kring? Ikaw ba yung tumili? Nahanap to. Ipis? Huli to si Google. O, laron to si Google eh. Asong pusa to eh. Si Google ay asong pusa. Ito, pusang aso. <laughs> Si Google kasi nang maliit ang nag-alaga. Oo nga. Si Google nang maliit, ang mga kasama niya, mga nagampon sa kanya, nyaw-nyaw. Marami pa akong nyaw-nyaw dati. Eh, nag-alaga kay da Google, nung tuta pa siya. Si Yukreng, kaya pusang aso kasi ang nag-alaga siya si Tatay Google, no, tsaka si Ate Yukreng. Oh, ngayon, no. Hindi niya maiwan-iwan yung mga ano eh, mga aw-aw na. Aw-aw, kaya aw-aw na rin to. Oh, kaya akala niya aw-aw din siya eh. No? Kaya pag may dumarating, salubong din siya, no? Salubong, oh, di ba? Salubong ka din. Ba? Ano pa yung mga pwesto niya? So, saan ako matutulog niyan, Kreng? Unan ko to. Unan ko to, akin to. Uy, akin to, Kring Kring. Basa pa yung buhok ko. Google, magla-lights off na ako, Google. Dito na. Mapatuyo lang ako ng buhok. Daming anik-anik, oh. Ang daming anik-anik, mga kalat-kalat. Kalat-kalat ni Mama. Ang daming kalat ni Mama. Whitey pa more. Whitey pa more. Cellphone pa more, no? Cellphone pa more. Yan nga, yan kami kapag gabi. Patuyo lang akong buhok ko. Basa pa. Ito electric fan sa bintana. Hindi lang kita kasi madilim. Patuyo muna akong buhok. Ito, ganito kami matulog. So, ano yun, Kreng? Oh, papaalisin mo na naman ako sa pwesto ko. Ah, hindi, umakyat ka sa pwesto mo. Doon ka sa may ano eh. Sa pen. Umakyat ka sa pwesto mo. Talaga to.
Ah, problemado na naman tong pusa na to. Problemado na naman. Problema mo, Kring Kring. Tulog na tayo, Kring. Ay, Gogol, pasok dito. Tutulog na. Papatay na ako ng ilaw. Gol. Gogol. Punta na sa, ano, higa mo. Punta na sa higaan mo. Isa, ten, ten. Tabi ka kay mama. Ha? Tabi ka kay mama. Ha? Sa baba ako matulog. Ha? Pag sa baba ako matulog, pagising ko may aw-aw na ako. Pagkatabi ko kayo matulog, pagising ko, aw-aw na ako. Nagsalita na sila sa kain sa dog food. Patay ko na ilaw, ah. May nag-ano. Sexy talaga ng aking Totong. Night, Totong. Ito dati si Totong di makatulog pag hindi ako katabi. Nasanay na. Totong, no? Sanay na Totong di ako katabi. Lalo naman to si tatay. Diba? Tatay Gogol. Ayan. Pero pag na-miss nila ako, manggigising kahit madaling araw, gisingin ka, papatabihin ka. Ito, malapit ko na itali sa labas kasi maano. Tatalian na kita sa, ano, sa hagdanan, ha. Ha? Hoy. Tali na kita sa hagdanan, ha. Tali ka na dun, ha. Ha? Huwag ka na papasok sa loob, ha. Ikaw na bantay dun sa labas, ha. Ha? Mortal, gusto mo lagi nasa hagdan, eh. Gusto mo lagi nasa hagdan, eh. Di ba? Gusto mo lagi sa hagdan? Ito lang naman yung aw-aw na aw-aw na kapag wala si mama, nagaan yung tao. Ang gaan yung tao yan, ang gaan yung tao to. Ito lang naman. Ha? Lahat ng gamit ni mama. Ha? Lahat ng gamit ni mama, kinukuha. Tapos, ha? Pag matagal hindi umuwi si mama, sisirain yung gamit ni mama. Ha? Para wag lang iwan. Ito eh. Hindi mama ito, bonding ni mama ito eh. Bonding mama. Di ba bonding ni mama? Bonding mama eh. Love mo si mama, Gol? Gol. Gol. Gol, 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 gol. Love mo mama, Gol, Gol. Love mama.
Mama. Sige na, tulog na tayo. Mag-ano na, magpapatay na ako ilaw. Tulog na. Lights off na ako. Tulog na.
Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna